Hi guys, Juan here. Baka narinig mo na yung mga salitang stocks, shares, o kaya stock exchange. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nun at paano ba sila gumagana? Ganito yan. Kapag bumili ka ng stock, parang bumili ka ng maliit na parte ng isang kumpanya. Ibig sabihin, co-owner ka na doon. Kunwari, meron kang 50% stocks ng YouTube. Ibig sabihin, kalahati ng YouTube sa'yo. Ngayon, ano naman yung share? Isipin mo siya bilang isang piraso ng ownership. Halimbawa, kung ang YouTube ay may 10 shares at meron kang 5, ayun, hawak mo na ang 50% ng buong kumpanya. Tapos, meron tayong tinatawag na stock exchange. Ito yung marketplace kung saan nagaganap ang bilihan at bentahan ng stocks. Parang palengke. Pero imbes na gulay o isda, ang binebenta at binibili dito ay bahagi ng mga kumpanya. Halimbawa nito ay ang New York Stock Exchange sa US o Philippine Stock Exchange naman sa Pilipinas. Ngayon, bakit nagbebenta ng stocks ang mga kumpanya? Simple lang, para makalikom sila ng pera para sa business nila. Ginagamit nila para mag-expand, gumawa ng bagong projects o palaguin pa yung negosyo. At siyempre, kapag bumili ka ng share, nagiging shareholder ka. Ibig sabihin, may parte ka sa pag-aari at pati na rin sa kita ng kumpanya. So in short, stocks equals ownership. Shares equals yung unit ng ownership. At ang stock exchange equals sa palengke ng mga stocks. Okay, pero paano ba talaga, Kuya Juan, gumagana ang stocks? Gawin nating simple gamit ang isang kwento. Meet JM. Mahilig siya sa burger at matagal niya ng pangarap magtayo ng sarili niyang burger resto na tatawagin niyang JM's Burger. Kinuwenta niya lahat ng gastos at nalaman niyang kailangan niya ng 5 million pesos para masimulan ito. Ang problema, meron lang siyang 2.5 million. Ngayon, may options si JM. Pwede siyang umutang sa bangko o humanap ng investors. Pinili niya yung investors. Kaya ginawa niya, hinati niya ang pagmamay-ari ng negosyo sa 10 shares. Dahil 5 million pesos ang total value, bawat shares ay nagkakahalaga ng 500,000 pesos. Since may ambag na siyang 2.5 million pesos, ibig sabihin hawak niya na agad ang limang shares o kalahati ng negosyo. Ibebenta niya ngayon yung natitirang limang shares sa ibang gustong mag-invest. Dito na dumating si Alex, isang burger lover na excited sa idea ni JM. Bumili siya ng one share sa halagang 500,000 pesos. Ibig sabihin, 10% owner na siya ng JM's Burger at entitled din siya sa parte ng kita. Sumali pa ang apat pang investors at nakompleto na ang 5 million pesos para simulan na ang negosyo. Fast forward after 5 years, naging successful ang JM's Burger.
Nakapagbukas pa siya ng tatlong branches at ang value ng buong negosyo ay umakyat sa 15 million pesos. Dahil may 10% si Alex, yung dating 500,000 pesos investment niya, ngayon ay worth 1.5 million pesos na. Kung ibebenta niya ang share niya, kikita siya ng 1 million pesos. Pero syempre, laging may risk. Kung sakali naman na bumaba ang sales ng JM's Burger at bumagsak ang value nito mula 5 million pesos to 4 million pesos, yung 10% share ni Alex ay magiging 400,000 pesos na lang. Ibig sabihin, lugi siya ng 100,000 pesos. At kung sakali namang sobrang mag-expand si JM, baka maging kasing laki pa ng Jollibee o Greenwich ang negosyo niya. Kapag nangyari yon, pwede niya nang ilista ang kumpanya niya sa Philippine Stock Exchange para kahit sino, kahit ordinaryong tao, pwedeng bumili at magbenta ng shares ng JM's Burger. So, bakit nga ba nag invest ang mga tao sa stocks? Simple lang, kasi umaasa sila na lalago ang kumpanya. Kapag lumakas ang negosyo, tumataas din ang value ng shares mo. Pwede mo ngayon ibenta yung shares na yon sa mas mataas na presyo at doon ka kikita. Minsan, aside from selling, may bonus pa. Yung ibang kumpanya nagbibigay ng parte ng kita nila sa mga shareholders. Ang tawag doon, dividend. Pero ito ang catch. Hindi laging pataas ang galaw ng stock market. Minsan pataas, minsan pababa. At kung hindi maganda ang performance ng isang kumpanya, pwedeng bumaba ang value ng shares mo. Ibig sabihin, pwede ka ring malugi. Kaya nga tinatawag nila itong parang roller coaster ride. Minsan exciting, madalas nakaka-stress. Kaya kung balak mong bumili ng stocks, importanteng mag-aral ka muna. Simulan mo sa mga kumpanyang kilala mo at ginagamit mo sa araw-araw, tulad ng Jollibee, Globe, or Ayala Land. Pwede kang bumili ng stocks for trading, yung short-term na kita, o para sa investing, long-term growth. At yan naman ang i-explain ko sa next video. Kung nagustuhan mo ang video na to, subscribe!